Khalid ibn al-Walid, ang espadang ipinagkaloob ng Diyos sa alingawngaw ng mga siglo, sa mga buhangin ng Arabian Peninsula kung saan nagmumula ang init ng araw at humahampas ang hangin ng disyerto, may isang pangalan na hindi kailanman nabura sa alaala ng kasaysayan. Isang pangalan na ginagalang ng mga mandirigma, kinatatakutan ng mga kaaway, at pinagpipitaganan ng mga kapanalig. Ang pangalan niya, Khalid ibn al-Walid, ang tinaguriang Sayf Allah al-Maslul, ang espadang ipinagkaloob ng Diyos. Simula sa lahi ng Quraysh bago pa man siya maging alamat ng digmaan, si Khalid ay anak ng isang kilalang pamilya sa tribong Quraysh, ang parehong tribo kung saan isinilang si Propeta Muhammad. Ang kanyang ama, si Al-Walid ibn al-Mughira, ay isang maimpluwensyang pinuno ng Mecca, mayaman, matalino at iginagalang. Mula pagkabata, lumaki si Khalid sa karangyaan at disiplina. Sa murang edad pa lamang, tinuruan na siya ng kanyang ama ng sining ng pangangabayo, paggamit ng espada at estratehiya ng digmaan, isang pagsasanay na bihirang ibigay sa mga batang Arabo noon. Sa bawat hampas ng tabak at sa bawat aral ng disiplina, unti-unti niyang hinubog ang sarili bilang isang sundalong hindi basta sumusuko. Hindi pa niya alam noon, ngunit ang kanyang kakayahan ay hindi lamang magiging sandata para sa tribo, kundi magiging kasangkapan sa pag-ukit ng bagong yugto ng kasaysayan ng Islam. Ang kalaban ng Islam, nang unang ipahayag ni Propeta Muhammad ang mensahe ng Islam sa Mecca, kabilang ang pamilya ni Khalid sa mga mariing tumutol. Itinuturing nila itong banta sa kanilang tradisyon, kapangyarihan at pananampalataya. At doon nagsimula ang unang kabanata ng pagkakatagpo ni Khalid at ni Muhammad, hindi bilang magkaalyado, kundi bilang magkaaway. Si Khalid ay naging isa sa mga pangunahing opisyal ng Quraysh. Kilala siya bilang isang mahusay na taktiko at mandirigmang matapang. Kaya't nang sumiklab ang labanan sa Uhud, isa siya sa mga pinunong nagplano ng estratehiya upang pabagsakin ang mga Muslim. Ang labanan sa Uhud, ang tagumpay na nagmula sa pagkakamali taong 825 CE. Sa paanan ng bundok Uhud, nagbanggaan ang dalawang puwersa, ang hukbo ng Quraysh laban sa mga tagasunod ni Propeta Muhammad. Sa simula, panig ng mga Muslim ang kalamangan. Ngunit sa isang pagkakamaling taktikal ng ilang mamamamana na iniwan ang kanilang posisyon upang mangolekta ng mga samsam, mabilis na nakita ni Khalid ang pagkakataon. Mabilis niyang pinamunuan ang kanyang kabalyerya sa isang pag-ikot, umatake mula sa likuran, at ginulat ang mga Muslim. Ang labanang halos panalo na ay naging pagkatalo. Marami ang nasawi, kabilang ang tiyuhin ni Propeta Muhammad, si Hamza ibn Abdul Muttalib. Sa sandaling iyon, si Khalid ay naging alamat sa panig ng Quraysh, ang utak sa likod ng kanilang tagumpay. Ngunit sa kabilang panig ng kasaysayan, siya rin ang magiging mukha ng isang sugat na hindi madaling maghilom. Ang pagbabago ng puso. Lumipas ang mga taon at patuloy ang tunggalian sa pagitan ng Quraysh at ng mga Muslim. Ngunit habang tumatagal, unti-unting nagbabago ang ihip ng hangin. Nakita ni Khalid na ang mga Muslim, sa kabila ng paulit-ulit na digmaan, ay patuloy na lumalakas. Ang kanilang pananalig ay hindi matitinag, at sa bawat tagumpay, tila may kamay ng Diyos na gumagabay sa kanila. Taong 628 CE. Nang magtungo si Propeta Muhammad sa Mecca para sa kasunduan ng Hudaybiyah, nakita ni Khalid ang kakaibang disiplina ng mga Muslim, mapayapa, maayos at puno ng pananalig. Doon nagsimulang mabuksan ang kanyang isipan. Kung ang Islam ay gawa-gawa lamang, bakit ganito katatag ang kanilang pananampalataya? Pagkaraan ng ilang buwan, sa katahimikan ng gabi, naglakbay si Khalid patungong Medina. Sa puso niyang dati puno ng galit, ngayon ay may halong pagnanais na maunawaan. Pagdating niya roon, sinalubong siya ni Propeta Muhammad, hindi bilang kaaway kundi bilang kapatid. At sa mga salitang iyon, nagbago ang kasaysayan. O Khalid, alam kong matagal nang nais ng Diyos na gabayan ka. Magbalik loob ka at ang iyong lakas ay magiging lakas ng pananampalataya. At doon, tuluyan nang yumakap sa Islam si Khalid ibn al-Walid. Ang bagong misyon, espada ng Diyos sa sandaling iyon, si Khalid ay hindi na lamang isang mandirigma. Siya na ngayon ay magiging Sayf Allah al-Maslul, ang espada ng Diyos, isang pamagat na mismong si Propeta Muhammad ang nagbigay sa kanya. Ngayon, ang kanyang talino sa taktika at tapang sa labanan ay hindi na para sa sariling kapangyarihan, kundi para sa pagtatanggol at pagpapalaganap ng Islam. Ang labanan sa Mut'ah, 3 laban sa libo taong 629 CE. Sa bayan ng Mut'ah, malapit sa hangganan ng Byzantium, ipinadala ang hukbong Muslim upang ipaghiganti ang pagpatay sa kanilang sugo. Isa-isa, bumagsak ang mga pinuno ng Muslim, si Zaid ibn Haritha, si Ja'far ibn Abi Talib, at si Abdullah ibn Rawaha. Nang halos mawala ng pamunuan ang hukbo, tumindig si Khalid. Pinamunuan niya ang natitirang sundalo, nag-ayos ng estratehiya at ginamit ang diskarte ng rotation of banners upang lituhin ang kalaban. Pinaniwalaang dumarating ang mga panibagong puwersa. Sa taktikang iyon, nakaligtas ang hukbong Muslim sa tiyak na pagkasawi. At mula sa sandaling iyon, tinawag siya ni Propeta Muhammad bilang espadang ipinagkaloob ng Diyos, isang pamagat na habang buhay niyang dinala. Pagpapalawak ng Islam pagkatapos ng kamatayan ni Propeta Muhammad, lumaganap ang kaguluhan. May mga tribong tumalikod sa Islam, may mga tumangging magbayad ng zakat. Ngunit sa ilalim ng pamumuno ni Abu Bakr, ipinadala si Khalid upang ibalik ang pagkakaisa. Mula sa Rida Wars hanggang sa pagsakop ng Persia at Syria, si Khalid ay naging sandigan ng bagong kalipato. Sa bawat labanan, ipinamalas niya ang kakaibang talino sa estratehiya. Isa sa mga pinakatanyag ay ang labanan sa Yamama, kung saan tinalo niya ang mga tagasunod ni Musaylima al-Kadhdab, isang huwad na propeta. Daan-daang Muslim ang nasawi, ngunit dahil sa kanyang pamumuno, natapos ang banta ng paghihimagsik. Ang labanan sa Qadisiyah at sa Yarmouk, sa paglipas ng mga taon, nakaharap ni Khalid ang dalawang malalaking imperyo ng panahon, ang Persia at ang Byzantine Empire. Sa mga labanan sa Iraq at Syria, muli niyang pinatunayan na ang kanyang talino ay higit pa sa karaniwang general. Ngunit ang pinakamaalamat na labanan sa lahat, ang labanan sa Yarmouk. Taong 636 CE. Sa lambak ng Yarmouk, nagtagpo ang hukbong Muslim laban sa hukbo ng Byzantium, isang puwersang mas malaki, mas mabigat sa armas, at mas organisado. Ngunit sa ilalim ng pamumuno ni Khalid, ginamit ng mga Muslim ang disiplina, bilis at pananalig bilang sandata. Sa loob ng 6 na araw ng matinding labanan, pinangunahan ni Khalid ang bawat kilos mula sa mga pang-akit sa kalaban hanggang sa pagputol ng linya ng komunikasyon.
Sa huli, nagapi ng mga Muslim ang imperyo ng Byzantium. Ang tagumpay na iyon ay nagbukas ng pintuan para sa paglaganap ng Islam sa buong Syria at Hilagang Arabia. Ang tao sa likod ng espada, ngunit sa kabila ng lahat ng tagumpay, nanatiling mapagkumbaba si Khalid. Madalas niyang sabihin, "Ang mga tagumpay ko ay hindi sa lakas ng aking espada, kundi sa biyaya ng Diyos." Hindi siya naghangad ng kapangyarihan. Sa katunayan, nang palitan siya ni Caliph Umar bilang pinuno ng hukbo, tinanggap niya ito ng walang hinanakit. Sa halip, sinabi niya, "Lumalaban ako hindi para kay Umar, kundi para sa Diyos." Ang kamatayan ng espada. Sa pagtatapos ng kanyang buhay, si Khalid ay hindi namatay sa digmaan. Hindi siya tinamaan ng sibat, ni pinugutan sa larangan ng labanan. Sa halip, siya ay namatay sa kanyang higaan, isang bagay na kanyang ikinalungkot. "Nakapaglaban ako sa mahigit 100 labanan," aniya. "Walang bahagi ng aking katawan na walang sugat. Ngunit heto ako, mamamatay sa aking kama, tulad ng isang kamelyong tinamaan ng sakit." Ngunit sa mata ng kasaysayan, ang kanyang kamatayan ay hindi kabiguan, sapagkat ang kanyang pangalan ay nanatili, isang paalala ng katapangan, disiplina at pananampalataya. Sa kanyang libingan, nakaukit ang mga salitang nagpapaalala ng kanyang kabayanihan. Ito ang libingan ni Khalid ibn al-Walid, ang espadang ipinagkaloob ng Diyos. Pamana ng isang mandirigma. Ang buhay ni Khalid ay higit pa sa mga labanan na kanyang pinangunahan. Ito ay patunay na kahit ang puso ng isang dating kaaway ay maaaring magbago at maging instrumento ng kapayapaan at pananampalataya. Hanggang ngayon, sa mga paaralan ng militar pinag-aaralan ang kanyang mga taktika. Sa mga lider ng digmaan, tinitingala ang kanyang disiplina. At sa mga mananampalataya, siya ay isang huwaran ng katapatan sa Diyos. Mula sa buhangin ng Arabia hanggang sa kasaysayan ng mundo, ang pangalan ni Khalid ibn al-Walid ay nananatiling sinisimbolo ng lakas, pananampalataya at kababaang loob, isang mandirigmang hindi natalo at isang taong ginabayan ng paniniwala. Sa paglipas ng mga taon, ang pangalan ni Khalid ibn al-Walid ay patuloy na nagningning sa mga pampang ng kasaysayan. Ngunit sa likod ng bawat tagumpay, dumating ang mga sandaling nagpaalala sa kanya na ang bawat mandirigma, gaano man kalakas, ay may hangganan. Ang pagtatapos ng mga digmaan matapos ang tagumpay sa Yarmouk, unti-unting humina ang pangangailangan para sa patuloy na labanan. Ang mga lupain ng Syria at Iraq ay nasakop na at ang Islam ay nagsimulang lumaganap sa kapayapaan. Ngunit si Khalid, na buong buhay ay inilaan sa espada at estratehiya, ay nakaramdam ng katahimikan na hindi niya nakasanayan. Hindi na siya pinuno ng hukbo. Siya ngayon ay isang tauhan sa mga pahina ng kasaysayan na unti-unting lumalayo sa entablado ng digmaan. Ang pagpapakumbaba ni Khalid, sa halip na magtanim ng hinanakit, pinili ni Khalid ang katahimikan. Gumugol siya ng mga oras sa pagdarasal at pagninilay. Hindi niya hinanap ang parangal o gantimpala, sapagkat para sa kanya, sapat nang maging kasangkapan ng Diyos. Sinabi niya minsan sa kanyang mga kasama, ang tao ay walang karapatan ipagmalaki ang espada niya, sapagkat ang espada ay hindi mananalo kung wala ang kamay ng Diyos na gumagabay dito.
Ang huling hininga ng espada isang araw, habang nakahiga sa kanyang higaan sa lungsod ng Homs, naramdaman ni Khalid na papalapit na ang kanyang wakas. Napansin ng kanyang mga kasamahan na puno ng sugat ang kanyang katawan, mga alaala ng bawat labanan na kanyang pinagdaanan. Ngunit sa mga huling sandali, mapayapa ang kanyang tinig. "Kung ako man ay mamamatay sa aking higaan," aniya, "ito ay dahil nais ng Diyos na ipakita na ang tagumpay ay hindi laging nasusukat sa pagkamatay sa labanan, kundi sa katapatan ng puso." At sa huling paghinga ni Khalid ibn al-Walid, tumigil din ang tibok ng pinakadakilang espada ng Islam. Ang pamana ng isang alamat, hanggang ngayon nananatili siyang huwaran ng katapangan at kababaang loob. Isang mandirigmang hindi kailanman natalo, ngunit higit pa roon, isang taong nanalo laban sa sariling pagmamataas. Sa bawat buhangin ng disyerto, sa bawat kwento ng kasaysayan, naririnig pa rin ang kanyang pangalan. Khalid ibn al-Walid, ang espadang ipinagkaloob ng Diyos. Ang alon ng inspirasyon. Pagkaraan ng maraming siglo, patuloy pa ring umaalingawngaw ang pangalan ni Khalid ibn al-Walid sa mga paaralan ng militar, sa mga aklat ng kasaysayan, at sa puso ng mga mananampalataya. Hindi lamang dahil sa kanyang tagumpay sa labanan, kundi dahil sa disiplina, pananampalataya, at kababaang loob na kanyang iniwan bilang pamana. Ang mga general ng mundo, mula sa silangan hanggang kanluran, ay pinag-aaralan pa rin ang kanyang mga taktika. Ang kanyang kakayahang baguhin ang estratehiya sa gitna ng kaguluhan ay naging aral ng karunungan, hindi lamang ng espada, kundi ng isipan. Ang espada na hindi nalanta ngunit higit sa lahat, ang pamana ni Khalid ay espiritual. Ipinakita niya na kahit ang pinakamatigas na mandirigma ay maaaring magbago at maging instrumento ng kabutihan. Na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng kalabang natalo, kundi sa dami ng pusong napagtagumpayan ng pananampalataya. At sa bawat kwento ng Islam, sa bawat dasal ng mga mandirigmang tapat, binabanggit pa rin ang kanyang pangalan, hindi lamang bilang general, kundi bilang isang alipin ng Diyos na tapat hanggang huli. Ang huling mensahe. Kung siya ay nabubuhay ngayon, marahil ay sasabihin niya, kung nais mong maging dakila, huwag mong hanapin ang tagumpay, hanapin mo ang katuwiran. At sa paglipas ng panahon, habang tinatangay ng hangin ng kasaysayan ang mga pangalan ng mga hari at emperador, nananatiling matatag ang isang pangalan sa buhangin ng Arabia. Khalid ibn al-Walid, ang espadang ipinagkaloob ng Diyos na hanggang ngayon ay kumikislap sa liwanag ng pananampalataya.